Narito ang ilang bagay na dapat alam mo tungkol sa iyong katawan, Part 1. Ang ating katawan ay gumagawa ng humigit kumulang 1 hanggang 1.5 litro ng laway araw-araw. Kaya wag na kayong magtaka kung may nakita kayong naglalalaway. Alam nyo bang hindi bababa sa 36 na kalamnan ang nahehersyo sa ating katawan kapag ngumingiti tayo? Kaya pag nginitian ka, ibig sabihin nun ay mahalaga ka. Ang ating puso ay tumitibok ng humigit kumulang 10,000 beses bawat araw o humigit kumulang 30 milyong beses sa isang taon. Gaya ng mga oras na nakikita mo si crush. Ang ating ilong ay kumikilos tulad ng sarili nating personal air conditioning system. Pinapalamig nito ang mainit na hangin, pinapainit nito ang malamig na hangin at sinasala ang mga dumi. Ang iyong ice ball ay 3.5 asin. Kaya pag wala kayong asin sa bahay nyo, alam mo na gagawin. Teka! Kung nabitin kayo, huwag niyong kalilimutang pindutin ang follow, like, comment, and share para sa part 2. Thank you.